Hello mga Megah! Migahi na! Kagising ko lang. <laughs> Say hi to my babies. Winnie the Pooh. Charan! It's my day off today, guys. So, papahinga muna tayo. Kasi tomorrow back to work again. So, wala lang. Today is gusto ko lang magdamag matulog. Actually, kagising ko lang. Matutulog ako ulit after eating. Then, linis sa bahay. Normally, yun naman talaga ginagawa ko every day off, no? Kung hindi ako gagala. So, tambay sa bahay with my babies. And, kung gustong gumala, gagala. Yun lang. Yung life ko dito sa Dubai is work. Then, bahay. Pag day off naman, kung may mga importanteng lakad, so umaalis ako with friends or even me alone, minsan umaalis din ako sa bahay. See? Oh, my eyelash. So, yan lang for today. It's a short video lang po. Kasi medyo tinatamad pa ako mag-video ng napakahaba-haba. So, just to update lang today na wala lang, yun lang. Yun ang ginagawa ko ngayon. Sige po, ingat po kayo lahat. Mga Megah! Migahi na! Subscribe na! If you like my video, thank you so much po. Okay, bye-bye po.